Ikaw po! Walang ano, oh, wag kang, mm, wag kang mag-inarte kay magpapaandong ako. Tapos, aray ko!
Umupo ka.
Ano?
Umupo ka kung gusto mo.
Ah, patulugin mo ako.
Hindi matulog ka.
Hindi lang po ako.
Tulog na, bebe. Tulog na matanda.
Kamutin mo likod ko pa. Ayusin mo naman!
Kaya ano ang tingin mo niyan, di ba ayo?
Aray! Sakit!
Hmm.
Ay, ito.
Papakamot ka tapos masasaktan.
Sa baba! Ito. Ay!
Sabi mo sa baba.
Aray. Ilan? Ah, okay. Diyan ka pupunta?
Sabi lang titingnan ko yung trabaho doon.
Hindi, diyan ka lang.
Hindi pwede kay magkamali yun.
Manda ka lang. Matutulog ako.
Tuturuan ko.
Patulugin mo ako.
Hindi nga, kay may trabaho ako.
Bi!
Tulog ka na doon sa bangko.
Diyan lang ako, diyan lang. Ah, diyan lang, diyan lang. Agay! Ayun na.
Ha? Gunting. Na.
Tapos na yun!
Ay, naku, Diyos ko naman talaga. Pasaway talaga itong anak ko.
Gagalit na siya. Ay!